Hi, Mami!
Hi!
Mami, mm, dadalhin ko na kasi si, si Johan dito.
Um,
Ipapakilala ko na sana po sa inyo. Baka naman po pwedeng pagluto niyo naman po si Johan ng masarap.
okay, ito nga, nagpe-prepare na ako ng pagkain. Anak, sa wakas, naisip mo rin ipakilala sa akin yung Johan na yan.
I'm sure, Mami, magugustuhan niyo po siya. Napakabait nun, tapos napaka-responsable pa.
Okay.
Thank you, Mami!
Okay.
Babe, malapit na tayo.
Hmm. Oo nga. Ay, sa wakas. After one year, di ba? Ang haba ng pinagsamahan natin pero ngayon mo lang ako ipapakilala sa parents mo.
Sorry na, ngayon lang naman kasi ako nagkaroon ng lakas ng loob eh.
Okay lang. Tsaka naman, babe, mahaba naman pang unawa ko eh. Mahal na mahal kita. Kaya ayun ang importante sa ngayon.
Babe, pinagluto ka ni Mami. Sana naman magustuhan mo.
Uy, uy, talaga?
Babe, upo ka muna.
Laki ng bahay niyo ah.
Oo, pinaghirapan niya ni na Mami at Daddy.
Uy, thank you.
Mami?
Hi! Dumating na palang boyfriend mo.
Yes.
Magandang araw naman po.
Ah, magandang araw din. Sandali lang ha, ililipat ko lang itong macaron sa ube dito sa kabilang lamesa dahil di-deliver na ito mamaya.
Um, babe, tulungan ko lang si Mami ha.
Anak, ang gwapo naman pala ng boyfriend mo ah. Siya, sige, ipaghahanda ko muna kayo ng tanghalian.
Babe, ano yun? Ube? Tapos macarons? Paninda nyo?
Oh, babe. Alam mo, sarap-sarap gumawa ni na Mami at Daddy ng ube. Tsaka nang dahil doon, nakapagtapos kami ng pag-aaral. Kaming tatlong magkakapatid.
Seryoso ka? Ube talaga? Alam mo, pinagmamalaki pa naman kita sa mga kaibigan ko eh. Akala ko napakaganda ng negosyo nyo, pero ube?
Bakit, babe? Anong mali sa pagtitinda ng ube? Wala naman ako nakikitang mali dun sa ginagawa ng parents ko. Tsaka, okay naman yung trabaho nila, yung kinabubuhay namin.
Nakakabuhay ba yun? Ube? Seryoso ko dyan?
Oo naman, babe. Tsaka, kung hindi dahil sa pag-uube nina Mami, hindi sila makakapagpatayo ng ganitong bahay, no? Tapos, nakapagtapos pa kami.
Ang ganda ng bahay niyo. Siguro hindi talaga sa inyo to, no? Narerentahan niyo. Mamayabang ka pa na sa inyo to? Ito yung katas ng ube mo? Sinasabi mo? <laughs> Napakababa.
Siguro, sa ngayon, masasabi mo, mababa pa lang. Pero, you know, babe, nagpaplano kasi kaming magtayo sa labas.
Seryoso ka? Ang taas naman ng pangarap nyo. Ube? Eh, pambangketa lang nga yan eh.
Um, babe, ano, hindi lang naman siya pang bangketa. For all occasions din naman siya. Tsaka, yung iba, mas gusto yung dessert.
At tingin nyo naman, makakaya nyo? Taas ng pangarap mo. Hindi ko na-expect na ganyan ka.
Oh,
Alam mo, dapat in-inform mo muna ako bago ako pumunta dito eh. Nakakahiya. Kung gaano kita pinagmamalaki sa mga kaibigan ko, tapos ganito lang madadatnan ko? Ube? Grabe ka.
Sandali, iho. Parang ah, kanina ko pa kayo naririnig ah, na parang mali yung sinasabi mo sa anak ko.
Wala nang pumalis sa sinabi ko ah. Nagsasabi lang naman ako ng totoo. At saka, yung negosyo nyo yan, walang mararating yan. Kung nasaktan kayo sa sinabi ko, hindi ko na problema yan.
Walang masama sa pagtitinda namin ng ube. Marangal ang trabaho namin. Alam mo, iho, mabuti pa umalis ka na. Pinagmamalaki ka pa naman ng anak ko. Kaya lang masama pa ng ugali mo.
Hindi nyo na po ako kailangan paalisin. Hindi na ako babalik sa ubihan na to.
Mami, gusto ko po sanang mag-sorry sa kung ano man yung inasal nung boyfriend ko kanina. Baka po nabigla lang. Hindi ko po kasi sa kanya sinabi simula't umpisa na yan po yung kinabuhayan natin. Pasensya na po kayo, Mami, ha. Kung pati po kayo nabastos.
Okay lang yun. Ang mahalaga, nalaman mo na agad ang ugali niya. Hayaan mo na, salo na lang tayo mamaya sa pagkain. Hayaan mo siyang umalis.
Ano ba to naman to? Para baga namang...
Ano ba? Ba't ang bagal ng tulak mo sa akin? Ang hina-hina, hindi ako nag-e-enjoy.
Baka ma-aksidente ka eh. Tsaka, hindi na bagay sa itong gantong ano, gantong...
Ano ba? Laksan mo nga! Ang kulit eh!
Eh paano pag nahulog ka?
Hindi ako mahuhulog na malaki na ako.
Alam mo, napaka-immatured mo. Dinig ka pa ni Isa eh. Alam mo si Isa?
Mas matanda pa mag-isip kayo sa akin. Eh ikaw, isip bata. Huh.
Kung isip bata pala ako, eh bakit mo ako niligawan, ha? Tsaka, bakit mo iniwan si Isa kung matured pala siya mag-isip, ha? Baka ikaw hindi ka nag-iisip kaya mo siya iniwan.
Di ba pampalipas oras lang kita?
At kahit di matured ako, hindi ako pwede gawing panakip butas o pampalipas oras lamang, ha? Tandaan mo yan. Kasura ka.
Eh kung hindi mo na matake tong ganitong sitwasyon, umalis ka na lang. Maghiwalay na lang tayo.
O sige talaga, dyan ka na, kasura ka.
Isip bata.
Kuya, di ba luluwas ka dito bukas? Baka naman mabilan mo ako ng ube dun sa Grace Ubihan sa may T Q. Pakalampas lang ng elementary. Dun sa right side ah. one hundred pieces sana. Bibigay ko sana sa mga ka-workmate ko. Nagustuhan kasi nila eh. Pati ako, ang sarap kasi. Sige ah, kuya. Sige po, asahan ko po yan ah. Sige po. Ayos.
Grace Ubihan? Ah, ito na yata yung sinasabi ng kapatid ko. Pabili po. Ate, pabili. Pwede makabili ng one hundred pieces na ube?
Naku sir, wala na po kaming one hundred pieces.
Isa?
Johan?
Anong ginagawa mo dito? Tindera ka?
Um, hindi. Alam mo yung nasabi ko sa'yo dati, yung plano naming magtayo ng tindahan dito sa labas? Eto na yon.
Nakakatuwa naman. Akala ko hindi mo na ipagpapatuloy kasi alam mo naman, di ba? Ang dami kong mga sinabi na sobrang against sa inyo, lalo na sa business na to.
Alam mo, dun sa mga sinabi mong yon, yun yung nagtulak sa akin na lalo kong i-push tong tindahan. Kami ni na mami at saka ni na daddy. Siya nga pala, bakit ang dami mong kinukuhang ube?
Actually, tumawag sa akin yung kapatid ko. Uh, dito siya bumili ng ube last time. So, nagustuhan niya yung lasa. As usual, nagpabili ng marami para kahit paano, bibigyan niya sa mga co-workmate niya. Tsaka yung tita ko, alam mo ba? Gustong-gusto niya yung luto ng ube halay niyo.
Nakakatuwa naman. Nakakataba ng puso at nagustuhan nila yung luto ni na mami at daddy. Kaya lang, wala na kasing one hundred pieces eh. Siguro nasa twenty to twenty-five pieces na lang. Ang dami na rin kasi naming reseller, then yung mga walk-ins pa namin.
Okay lang ba sa'yo?
Ah, sige. Kunin ko na. Bali yung kulang na lang siguro, daanan ko na lang bukas para kahit pa paano, mapadala ko pa rin.
Okay, sige. Siya nga pala, kung sa susunod, pag mag-order kayo, ah, may number naman kami doon. Pwede kayo mag-text or tumawag para hindi ka na nauubusan sa susunod.
Oo ba? Picture lang ko mamaya, okay na ba?
Oo, oh, walang problema.
Salamat.
Sige, prepare ko lang ha.
Ah, sige, sige. Hintayin ko.
Okay. Ito na yung ube.
Uy, thank you dito ah.
Ay, wait lang. Tikman mo tong macarons ni na Mami at Daddy. Sure, magugustuhan mo yan.
Hmm. Thank you dito. Sige, tikman ko mamaya pagdating ko sa bahay.
Salamat ha.
Ah, actually, isa, gusto ko sanang humingi sa'yo ng patawad sa lahat-lahat ng mga sinabi ko sa'yo noon. Although, oo, hinusgahan kita sa umpisa. Pero, in the end, ito, boom! Nandito ka na ngayon. Masaya ako dahil sa'yo. At proud na proud ako dahil sa'yo. Sana pagpasensya mo na ako sa mga nasabi ko noon sa'yo.
Wala na yun. Tapos na yun. Tsaka, mahalaga okay naman na tayo ngayon.
Masaya ako dahil dyan. Ah, nga pala, una na ako. Ah, bali bukas, daanan ko na lang yung natira, okay?
Sige, salamat. Ingat.
Thank you.